Rambutan. Kung araw, madi mo na makita ti ubo na. Nadagsenan. Nadagsenan. Hindi makita masyado yung bunga niyang iba, mga friends. Yun, sa taas. Oh. Malapit nang pwedeng harvestin. Dami. Oh. Dami yung friend bunga niya. Doon. Sa baba. Diba? Ayun. Ito pa. Dami ah. Maraming bunga. Hindi makita yung iba. Ah, mga friend, dami. Ah? Oo, nadagsenan. Sakton to di baga ni Fatima nga Sabado. Sakton to di baga na nga Sabado ko, adun to ti nalumo.
Fatima?
Oo, na di baga na nga to no Sabado nga alanyo. Sakton to. Ay, awan pa, adu pinata na. Wow. Dami, mga friends, oh. Kaya maganda lang yung magtanim-tanim. Thank you, mga friends, for watching. Dito rin, mga friends, yung paghanap buhay pag walang trabaho. Basta masipag ka lang dito, maraming malilibre. Yan, ito yung ilog namin. Namiss ko na rin yung maghuhuli ng fish. Mga friends. Ito pa yung bangka na ginagamit na isa. Wala kasing bangka para makita natin lahat sana, mga friends. Yan. Sa tabi ito, tinatamnan ng mais or palay, pwede rin. Oh.
Ay. Tapos na ang anihan ng mais, sacrifice ng mga farmers. Malinis na ang mga tamnan ng mais, tapos na. Okay, mga friends, thank you for watching.